Nilalang na ito na mukhang kiwi ay tinatawag na macaroni mouse. Ang mga sanggol na macaroni mouse ay may habang 2 hanggang 3 sentimetro at wala pa masyadong balahibo. Sa ganitong yugto, kasinlaki lang sila ng isang kutsara. Maaaring isipin ng ilan na kamukha nila ang hamster, pero sa totoo lang, wala silang kaugnayan sa hamster. Isa sa mga pinakakakaibang katangian ng macaroni mouse ay ang buntot nito. Mataba at parang malambot, kulay rosas na maliit na paniki. Kapag nasa hustong gulang na, umaabot sila ng 10-13 sentimetro ang haba. Maraming tao ang ginagawang alaga ang mga macaroni mouse dahil sa banayad nilang ugali at dahil hindi sila mahirap alagaan. Mahilig sila sa tahimik na kapaligiran at karaniwang kumakain ng butil at gulay. Kapag nasanay sa tao at madalas kinakausap, pwede rin silang maging medyo palakaibigan. Kapag nakakaramdam sila ng kaba o kawalan ng seguridad, maaari silang maging balisa o magpapanik. Isa pa sa mga kapansin-pansin sa kanila ay ang sobrang bilis nilang dumami. Kung hindi mo maayos na pamamahalaan, pwede silang magparami ng parang pag-ihi, madalas at walang preno.